Magandang araw po sa ating lahat, ma'am, sir, mga master. Nandito po ako sa Tandag City ngayon. Ito po, pumunta ako ng city dahil ang amin ay nasa municipality ng Cantilan. So gusto kong maglakbay muna papunta sa syudad. Oh, ang dami pala ditong mga tawag dito, bao-bao, sasakyanan. At saka bumili kami dito ng empty bottle na three hundred thirty empty bottle. Yun po ang paglalagyan na ng buko juice ko. Ibibenta ko tuwing uh, ngayong pasukan. Kasama ko po dito yung misis ko. Ito po yung nauna, yung misis ko. Uh, linibot muna namin yung buong Tandag. Kaya, tapos bumili kami ng ano, ng mga pangangailangan namin kasi malapit na kaming umuwi. Dito kami sa public market ng Tandag City. Dito maraming chicken. Oh, naglibot kami, naglibot kami. Marami ring mga gulay dito. Oh, ang dami nilang mga paninda. So, ang purpose lang nakin, namin dito ay mag tour-tour laman. So, lumiko kami dito pa kanan. Tapos, may nakita kami na nagbibinta ng baka. So, two hundred lahat yun. Yung isang balot ng silupin, two hundred pesos. Kaya binili ko na dahil uh, mag-imbento naman ako ng pagkain. So, gawa ako ng tawag nun, uh, balbakwa. So, ang flavor niya ay mitsado. Yun ang, ang gagawin ko. Kaya nag-practice muna ako ng pagluluto. Saka lumibot kami dito. Naghanap kami ng mangga. Hmm. Tinan nyo yung palengke ng Tandag City. Ang daming-daming tao talaga. Grabe. Ganito talaga sa syudad. Puro busy lahat ng mga tao. Busy sa paninda, busy sa hanap buhay. Dito, yung tawag na manggang Bisaya, ang kilo po ay forty. So, hindi kaya. Mahal ra. Kaya atras muna tayo dyan. O, papunta kami doon. Hanap naman kami ng ibang supplier ng empty bottle na para pang shake at saka pang buko shake. O, yung buko juice, yung ganon. Yun ang bibili namin. Ang dami nilang kalabasa. Kung gusto nyo dito, dito na kayo sa Tandag City. Ang daming pagpipilian. Pera lang ang kulang. Na Doon, oh, ang daming tao, busy sila. Yan ang, yan ang kumukuha na yan. Yan ang mga buyer na sa nagka ibang lungsod o sa ano, kapit bahay o katabing lungsod lang po ng Tandag City, diyan bumibili. Kasi mas mura dyan sa Tandag City kumpara doon sa Cantilan. Grabe, sobrang mahal ng paninda doon sa Cantilan, Surigao del Sur. Ito yung province, ang Tandag City. Ito yung kapital ng province ng Surigao del Sur. Ito ang Tandag City. Dito, naglilibot kami. Grabe talaga ang daming sasakyan. Dito maraming, oh, yun, bumibinta ng ano, repolyo. Repolyo at saka pitsay. Yan ang nagbibinta. Diyan si Madam, yun ang may-ari. Ito po, nagtatanong ako, ito yun ang uh, balat ng balbakwa. Yun ang project natin sa susunod na pagtitinda. Pagpasensyahan niyo po, ako ay medyo nautal-utal kasi hindi na pa, paminsan-minsan lang po nagsasalita ng Tagalog kaya medyo nautal-utal ako. Hayaan niyo sa susunod, magpagbutihan ko na. Dito, papauwi na ako. O, paalala lang sa aking mga kapatid, mga kaibigan, na mga driver, mag-ingat po kayo sa daan habang nagmamaneho. Tulad nito, dito sa may nagiba na daan, muntik na masagasaan ito. Ito yung nasa left side ko, yung nakamotor na may kapay. Oh, yung may pakpak sa gilid. Malapit na masagi niya ang yung bachelor. Galit pa siya. Oh, galit, galit na galit siya sobra kasi dinikitan siya ng bachelor. Kaya sa akin mga kapatid na mga driver, ingat laman. Ingat lang. Pasi, maging mapasisyoso. Huwag ipairal ang init sa ulo. Hmm. Oh, dito na daan, nasira na kaya ang ta ang mga sasakyan nito stop and go. Kung mainit talaga ang ulo mo, magkakita ka talaga ng away. Ito po yung nasundan ko, yung nakamotor, smiling lang yun si sir. Walang problema. Oh, dito naabutan ko pa si sir. Ito, salot ko ito na driver na to. Walang ano. Oh, dito yung daan.
Sa four lanes yan na nasira, tapos under construction na naman. So dito na ako sa, oy, ingat sir. Ingat kayo sa daan sir. O, dito nasundan ko yun dito si ma'am. Dito si ma'am, ang lakas magmaneho ni ma'am. Power talaga ni ma'am mag-drive. Oh. Dito na ako, meron yung naka-in charge dito sa stop and go. Dito na po ito sa Cortes, Surigao del Sur. Oh, malapit na po tayo dun sa ano, ah, Karkan Madcarlan. Ang susunod na po dito ay yun ang tinatawag na Karkan Madcarlan. Yung Lan, Lanuza. Yung Mad, Madrid. Yung Car na isa, Carmen. Ah, dito po sumakay si Missus Dala niyang yung empty bottle na white. Mm, nakasakay dyan siya sa multicab. Ah, pauwi na kami ng Cantilan. Pinasakay ko po siya ng multicab kasi ang hirap talaga magdala ng empty bottle. Kahit empty bottle lang yun. Pag na ano sa hangin, ang bigat. Ito po sa right side, pag going ito ng Laswitan. Andito na po tayo sa ah, tawag po nito. Ah, ano pong lugar ito? Nakalimutan ko tuloy. Oh, dito po, pababa na ako mula sa yung intersection ng Laswitan. Hmm, intersection. Ang ganda talaga ng view. Dito nasundan ko po ito si Sir. <coughs> May dalang tray ng itlog. Ang dami pa naman. Oh, habang sumusunod akong bumabaybay niya dito sa daan. Kaya medyo hinahina lang ating takbo kasi medyo ma sobrang matirik ang daan. Hmm. Kaya safety first tayo mga driver. Oh, nandito na po tayo sa baba. Oh, iyon ito, ito sila ang nagbibinta. No, papunta doon sila sa syudad. Nandito na tayo sa Lanuza. Ito po ay Lanuza, Surigao del Sur. Hmm, papunta na tayo doon sa Cantilan. Ang lakas magmaneho ni ate. Kita mo yun? Oo. Sabang tayo ay nagmamaniho, yung isang kamay natin nasa manobela at yung isa naman ay nandun sa gimbal. Uh, dito na tayo. Malapit na tayo sa Lanuza. So, kaso naglubat na yung cellphone, hindi tayo makapagpatuloy na pag-video papunta ng Cantilan. Hayaan nyo sa susunod. I-full charge po natin yun ang ating cellphone kasi nakalimutan habang nagbabiyahe kasi.